Ang lihim ng bahay sa dulo ng kalsada, alas dos ng madaling araw. Sa isang tahimik na barangay sa Laguna, may isang bahay na matagal nang iniwasan ng mga tao. Sabi nila, may bumubulong daw tuwing hating gabi. May mga aninong dumadaan sa bintana kahit matagal nang walang nakatira roon. Pero walang may gustong alamin ang totoo. Hanggang sa isang araw, isang pamilya ang lumipat. Si Mang Ruben, ang padre de pamilya, ay isang tubero. Ang asawa niyang si Aling Gloria ay tindera sa palengke at ang dalawang anak nilang sina Miguel, fifteen, at Ana, twelve, ay parehong masayahing bata. Akala nila, normal lang ang lahat. Pero simula nang tumira sila doon, may mga kakaibang nangyari. May nakatingin sa loob ng dilim. Si Ana ang unang nakapansin. Isang gabi, habang natutulog siya, nagising siya dahil parang may humihingal sa loob ng kwarto niya. Hindi niya alam kung panaginip lang, pero nang tumingin siya sa salamin, may nakangiting lalaki sa likod niya. Nagsimula siyang magsisigaw. Nang dumating ang pamilya niya, wala naman silang nakita. "Bangungot lang yan, anak," sabi ni Aling Gloria. Pero simula noon, hindi na tumigil si Ana sa pagsasabing may ibang nakatira sa bahay na yon. Si Miguel naman, isang gabi, nakakita ng mga maliliit na papel sa ilalim ng kanyang kama. Nang binuksan niya ito, nanginginig ang kamay niya, mga litrato niya at ni Ana, pero may nakasulat na pula sa ibabaw. Ang kasunod. Dahil sa takot, nagdesisyon si Mang Ruben na alamin ang kasaysayan ng bahay. Napag-alaman niyang dating nakatira doon si Ginoo Romualdo Vargas, isang retiradong doktor na kilalang mahilig sa eksperimento. Ngunit isang araw, bigla na lang nawala si Doctor Vargas. Iniwan niya ang lahat ng gamit niya. Walang ebidensyang umalis siya. At ang pinakakakaiba, walang sino mang nakakaalam kung saan napunta ang kanyang asawa at dalawang anak. Ang nakabaon sa ilalim ng lupa, hindi mapakali si Mang Ruben. Isang araw, napansin niyang may parang lumulubog na parte ng sahig sa likod bahay. Nang hinukay niya ito, napuno ng masangsang na amoy ang hangin. At doon nila nakita tatlong sunog at bulok na katawan, dalawang bata at isang babae. Sa tabi ng mga ito, may lumang bisturyong may nakaukit na pangalan, Doctor Romualdo Vargas. Dali-daling dumating ang pulis. Isinailalim sa investigasyon ang natagpuang labi. At doon lumabas ang nakakagimbal na rebelasyon. Ang katawan ng babae at dalawang bata. Kahit na dekada na ang lumipas, may lumabas na resulta sa D N A test. At ang pinakanakakakilabot, isa sa mga bata sa hukay ay may eksaktong parehong D N A kay Ana. Ibig sabihin, si Ana ay patay na.
O may ibang gumagamit ng katawan niya? Hindi mo na dapat ito nabasa. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-follow ang page na ito. Dahil si Chismosang Patatas ay mahilig makipagkwentuhan sa inyo habang siya ay nagla-livestream. See you sa next kwento, mga kachismosa. Ano? Kinilabutan ka ba?